Hello, kids! Panibagong araw, panibagong kwento. Ang pamagat ng ating kwento ngayong araw, ang mga chismis sa Baryo Silid. Ito ay kwento ni Ronaldo L. Carcamo at guhit naman ni Yan Gallegos. Handa na ba kayong makinig, mga bata? Sa lahat ng baryo na ginawa niya, ipinagmamalaki ni Bathala ang Baryo Silid dahil ang sarap mamuhay roon at walang kaproble-problema ang mga naninirahan doon. Napakasaya noon ng Baryo Silid. Ang lahat ng bagay ay sama-samang nakatira sa isang lugar. Ang saya-saya ng paligid dahil nagmamahalan ang mga naroon at ang luwang ng baryo para sa kanila. Kaya malaya silang nakakapaglaro at nakakapamasyal. Kapag umaga, magkakatulong na sumasalok ng tubig balon sina bag, relo, at libro. Namimili naman ng pagkain sina palda, pantalon, at suklay. Kung may dapat na lutuin ay nagluluto sina tuwalya at t-shirt. Tagalinis naman ng baryo sina unan at kumot. Napakasaya noon ng Baryo Silid dahil nagtutulungan ang lahat. Ngunit, nagbago ang baryo nang dumating at tumira doon si Sapatos. Si Sapatos ay tubong ibang baryo. Nang mabalitaan niyang masarap ang buhay sa Baryo Silid, agad siyang lumayas sa lugar na kinalakihan niya. Nagtungo agad siya sa Baryo Silid dahil gusto naman niyang maranasan ang buhay sa baryong iyon. Hindi na siya nagpaalam sa kanyang mga magulang at kaibigan dahil baka sumama pa sa kanya ang mga ito. At saka gusto kasi niyang lumakad nang walang ibang kasama. Ako si Sapatos. Balitang-balita sa ibang lugar na maganda raw ang baryo ninyo. Ani Sapatos kay Tuwalya. E pwede ba akong tumira dito? Pinalayas kasi ako sa amin. Nagsinungaling pa siya. Walang problema, sagot agad ni Tuwalya. Bukas ang baryo namin sa lahat.
Salamat! Medyo nangingising sabi ni Sapatos. Ipinakilala ni Tuwalya si Sapatos sa lahat ng mga taga-baryo. Pagkatapos ay ikinuwento niya sa bagong bisita ang pamumuhay sa baryo, na ang lahat sa baryo ay pantay-pantay. Lahat ay nagtutulungan sa anumang gawain. At higit sa lahat ay nagmamahalan ang bawat isa. Sa Baryo Silid ay magkakasama kaming palagi. Kwento pa ni Tuwalya. Sama-sama kaming kumakain, nagtatrabaho, natutulog at naglalaro. Kaya ang saya-saya namin dito. Naalala tuloy ni Sapatos ang kanilang baryo. Watak-watak ang mga naninirahan doon. Kanya-kanya sa lahat ng bagay. Walang tulungan at pagmamahalan. Inggit na inggit siya sa Baryo Silid. Hindi dapat matalo ang aming baryo, sabi ni Sapatos. Dapat ay magkagulo-gulo rin sila sa Baryo Silid. Nag-isip ng paraan si Sapatos kung paano guguluhin ang pamumuhay sa Baryo Silid. Pero ang gusto niya ay iyong hindi siya mahahalata sa gagawin niya. Alam ko na! Sabi niya sa sarili, pag ginawa ko ito, magagaya na rin nila sa ibang baryo. Tiyak na magagalit din sa kanila si Bathala. Ha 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 ha! Kinaumagahan, inumpisahan na ni Sapatos ang kanyang plano. Nilapitan niya si Bag, relo at libro. Habang nag-iigib ng tubig ang mga ito, at nagsimula na siyang gumawa ng kwento. Mga kaibigan, aniya, nakita ko kagabi si Palda na hinahalikan si Pantalon. Di ba dalaga pa si Palda at may asawa na si Pantalon? Nagulat ang tatlo sa balita ni Sapatos. Sa umpisa ay hindi sila naniwala. Pero iginiit ni Sapatos ang kanyang balita. Maniwala kayo sa akin. Totoo ang sinasabi ko. Ibinalita rin ni Sapatos iyon sa iba pang taga-baryo. Kaya nang tumagal, lahat ay umiwas kina Palda at Pantalon.
Nasira ang pangalan ng dalawa dahil sa maling balita ni Sapatos. Dahil sa malaking kahihiyan, napilitan sina Pada at Pantalon na gumawa ng sarili nilang bahay sa loob ng baryo. Ito ang cabinet. Doon na sila tumira, hindi na sila lumabas pa. Tuwang-tuwa naman si Sapatos sa nangyari, kaya nagpakalat pa siya ng ibang maling balita. Si Relo daw, kay bata-bata pa ay marunong ng maglasing at magsugal. Nang malaman iyon ng buong baryo, naasar sila kay Relo. Dahil din sa kahihiyan, napilitan si Relo na gumawa ng sarili niyang bahay. Ito ang jewelry box. Ipinagkalat naman ni Sapatos na si Tuwalya raw ay may sakit na nakakahawa. Kaya iniwasan na rin ito ng mga taga-baryo. Napilitan si Tuwalya na gumawa ng sarili niyang bahay. Iyong malayo at hindi maabot ng kanyang mga kabaryo. Ito nga iyong sampayan, doon na siya nanirahan. Si Libro naman ay numero uno raw na magnanakaw, sabi ni Sapatos. Ilang beses na raw niyang nakita itong nagnanakaw ng iba't ibang bagay. Dahil din sa kahihiyan, bumukod si Libro. Gumawa siya ng sariling tirahan. Ito ang bookshelf. Marami pang ikinalat na balitang hindi totoo si Sapatos sa Baryo Silid. Kaya ang nangyari, nagkahiwa-hiwalay ang mga taga-baryo. Nagkaroon sila ng kanya-kanyang sariling bahay. At mula noon ay hindi na sila nakitaan ng pagtutulungan at pagmamahalan sa isa't isa. Hindi na sila nagkakasama-sama pa. Ang Baryo Silid ay nagkawatak-watak dahil sa mga chismis. Masayang-masaya siyempre si Sapatos dahil nagtagumpay ang kanyang plano. Pero hindi natutulog si Bathala. Alam niya ang lahat ng nagaganap. Pinagalitan niya si Sapatos. Sinisisi niya ng husto si Sapatos sa nangyari sa Baryo Silid.
"Napaka-chismoso mo," sabi ni Bathala kay Sapatos. "Dapat kang parusahan dahil ginulo mo ang isang dapat napakasayang baryo." Agad na nilikha ni Bathala si Sintas at itinali niya ito kay Sapatos. "Dapat ay talian ang bibig mo para hindi ka na makapagsalita. Masyadong makati ang iyong dila," sabi ni Bathala. Hindi pa nasiyahan si Bathala sa parusa niya kay Sapatos, kaya nilikha rin niya si Tao. "Ayan, Tao," sabi ni Bathala kay Tao. "Ibibigay ko sa iyo si Sapatos upang gamitin mo habang buhay." Mula noon ay lagi na lang inaapakan ni Tao si Sapatos. At sa bawat hakbang at talon ni Tao ay nasasaktan si Sapatos. Nagsisisi si Sapatos sa ginawa niyang mali. Pero huli na ang lahat. At dito na nga nagtatapos ang ating kwento, mga bata, na may pamagat na Ang Mga Tsismis sa Baryo Silid. Sana ay nagustuhan niyo ito. Paalam!